Binuwag niya ang Presidential Anti-Corruption Commission o PACC. Ang komisyon niyan ay binuo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para tiyaking mapapanagot ang mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa korupsyon.
Pangontra sa korupsyon, yan po ang mandato ng Presidential Anti-Corruption Commission or PACC. Kaya si Greco Belgica na dating namuno sa ahensya, nagulat sa desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na buwagin ito. Nasa front ng balitang yan si Maricel Halili.
Sa bisa ng Executive Order No. 1 ni Pangulong Bongbong Marcos, binuwag niya ang Presidential Anti-Corruption Commission o PACC. Ang komisyon niyan ay binuo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para tiyaking mapapanagot ang mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa korupsyon. Katunayan, mula nang matatag ang PACC, mahigit 13,000 kaso ng korupsyon ang naimbestigahan. 154 ang isinampang kaso sa hukuman, 24 na ikulong at mahigit 800 ang nasibak. Kaya naman nagulat ang dating PACC chairman na si Greco Belgica sa desisyon ni PBBM na buwagin ang komisyon. Importante rin daw sa pagbangon ng ekonomiya ang pagsisigurong walang nagnanakaw sa kaban ng bayan.
Hindi ho natin pwedeng asahan na lalakas ang ekonomiya kung kalat naman ng droga, talamak ang korupsyon at krimen.
Ngayong wala ng PACC, sino nang gagawa ng trabaho nila? Base sa Executive Order No. 1, ibabalik sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs ang trabaho. Bukod sa PACC, binuwag din ng Executive Order No. 1 ang Office of the Cabinet Secretary. At ang kasalukuyang Cabinet Secretariat ay pangangasiwaan ng Presidential Management Staff. Para naman sa mga mawawala ng trabaho sa mga binuwag na komisyon, makatatanggap sila ng benepisyo alinsunod sa nakasaad sa batas.
Ngayon, hindi ako nagsasalita dahil sa galit, kundi dahil sa katotohanan. Isa sa unang utos ni Marcos Jr. bilang Pangulo, tanggalin ang Presidential Anti-Corruption Commission. Hindi inayos, hindi nireporma, binuwag. Ang PACC ay nagsampa ng 154 kaso ng korupsyon sa ilalim ni Duterte. Aktibo, kinatatakutan, epektibo. Kaya anong ginawa ni Marcos? Sinara agad sa unang araw pa lang. Pinalitan ito ng isang tanggapan ng legal advice. Hindi hustisya, walang ulat, walang kaso, walang transparency. Kung wala kayong itinatago, bakit pinatay ang bantay? Hindi ito pagkakaisa, ito ay pagtatakip. At nakikita namin kayo. That's #ZandroSays. Sabi nila, manahimik ka na lang. Ang sabi ko, bakit?